Magandang hapon po sa inyong lahat. Hello. Hi. Alin po ba ang gusto natin, ang pagkatalo o pagtatagumpay? Aba, so di sa inyong tanong, sa inyong sagot, ay maliwanag na ayaw natin ng pagkatalo, gusto natin ang pagtatagumpay. Yan din ang gusto ng Panginoon para sa ating lahat, ang ating pagtatagumpay, lalong-lalo na sa kasamaan. Gusto ba ninyo na kayo ay may pagtatagumpay sa kasamaan? So, yan ang isa sa mga aral na nais iparating ng mga pagbasa ngayong unang linggo ng Kwaresma, pambansang linggo ng mga migrante. So sa panahon na tayo ng Kwaresma, ipinapaalaala sa atin itong isang bagay na ito na siyang isa sa mga aral, pagtagumpayan natin ang kasamaan para maligtas. Dahil yan ang ating inaalaala ngayong panahon ng Kwaresma, hindi po ba? Tayo ay dumating si Kristo, siya ay nagpakasakit, namatay, at muling nabuhay para sa ating kaligtasan. So yan ang gusto niya, na tayong lahat ay maligtas. Pero mangyayari lamang yan kapag pagtagumpayan natin ang kasamaan. Sa unang pagbasa, mula sa aling aklat, Area 1? So, aklat ng Genesis. Sino-sino ang mayroong pagtatagumpay sa kasamaan? Area 2. Si Noe at ang kanyang mga anak. Sa aling kasamaan, mayroon silang pagtatagumpay? Area 3.
Ako, hindi makasagot yung Area 3. Sa aling kasamaan mayroon silang pagtatagumpay? Sa, o Area 4, baka alam nyo. Pakikipagtipan. Hindi pa rin tama eh. Area 5, mayroon ba dito? Wala yatang absent yung... Ha? Naalin na yung, saan ang Area 5? So, walang makakasagot. Area 2? Ha? Sa kasamaan ng parusa. Mabuti ba ang parusa o masama? Pag pinarusahan kayo, mabuti ba yon? Oo. So, sa parusa. Aling parusa? Sa pagkalipol sa baha. O, nangyari na yan kina Noe at sa kanyang mga anak. Nangyari? Nalipol sila sa baha? Hindi. O, bakit sila nagtagumpay? Dahil kahit lahat, halos lahat na ay gumagawa ng masama sa buong mundo, sina Noe at ang kanyang mga anak ay patuloy pa rin sa na gumagawa ng kabutihan. Kaya sila ay naligtas sa kasamaan ng parusa ng pagkalipol sa baha. So sa Salmong Tugunan, may pagtatagumpay o saang kasamaang mayroong pagtatagumpay? Sa pagiging salarin. Alam niyo pagiging salarin, makasalanan, no? So mayroong pagtatagumpay sa pagiging salarin. Paano mangyayari yon na magkakaroon tayo ng pagtatagumpay sa kasamaan ng pagiging salarin? Kapag gawin nating guro at patnubay ang puon na mabuti at makatarungan. Dahil kung ginawa natin siyang guro at patnubay, eh tuturuan niya tayo at gabayan tungo sa kabutihan at katarungan para tayo ay maging katulad niya, mabuti at makatarungan. Maliwanag po ba yon? Sa ikalawang pagbasa naman, mula saan?
Unang sulat ni Apostol San Pedro, sino naman ang mayroong pagtatagumpay laban sa kasamaan? Ang Panginoong si Kristo. Anong kasamaan ang mayroon siyang pagtatagumpay? Sa kasalanan ng lahat. Naku, mabigat yun. Kasalanan ng lahat eh. Hindi po ba? Kasalanan nating lahat. Yun ang kasamaan na kanyang dinala. Pero mayroon siyang pagtatagumpay, no? Paano? So muling sa pamamagitan ng kanyang pagkamatay sa laman at sa pagkabuhay, muling pagkabuhay sa Espiritu. Ibig sabihin, kung nais nating maligtas na siyang ginawa ng Panginoong Hesus sa atin, dapat mamuhay tayo hindi ayon sa hilig ng laman, kundi sa patnubay ng Espiritu Santo. Alam ba ninyo mga hilig ng laman? Alam niyo? Katakawan. Hilig ba ng laman yon? Hindi po ba? Katakawan. Pag matakaw ka, namumuhay ka ayon sa hilig ng laman. O yung paglalasing, hilig ba ng laman yon? Aba, alam na alam nyo. <laughs> Paglalasing. O yung pagsusugal, hilig ng laman? Pagkakasino, pagsasabong. Ba, alam na alam. O, kayo naman, ano pa? O, yun. Basta't lahat ng bisyo, yan ang hilig ng laman. Pero, ang laman ay nakokontrol ng Espiritu kung tayo ay papayag na patnubayan niya. Dahil saan ba tayo dadalhin ng Espiritu? Sa bisyo, sa kabutihan at kabanalan. Kapag may kabutihan at kabanalan, may kaligtasan ba o wala? O, mayroon. Mayroon daw. Ang lakas noon. No? So sa mabuting balita naman, o sa Ebanghelyo, ayon kanino? San Marco. O, sino naman ang mayroong pagtatagumpay?
Si Panginoong Jesus. Very good, no? O, saan siya, anong kasamaan siya, anong kasamaan siyang mayroong pagtatagumpay?
Sa tukso ni Satanas.
Tukso ni Satanas. Mabuti ba o masama ang tukso? O, wag kayong tumukso, no? Masama 'yon. So, masama yung ginawa ni Satanas. Eh, si Satanas naman, lahat masama ang ginagawa, no? Kaya kung tinukso niya si Lord, masama yung ginawa niya, no? Ngayon, may dalawang itinuro ang Panginoon para mapagtagumpayan natin ang kasamaan, gaya ng tukso ni Satanas. Ano yung dalawang yon? Talikdan ang kasalanan. Okay, paano yon? Paano tayo mapagtagumpayan sa pagtalikod na sa kasalanan? Dahil kung tayo ay talagang nasa isip na natin, sa isip at puso, na talagang talikdan ang kasalanan, kahit na mayroong tukso dyan, hindi tayo bibigay. Amen? Eh, desidido ka na eh. Ayoko. Di po ba? So, ang pangalawa, hindi sapat yun, ano? Kailangan gawin din natin yung ikalawa. Maniwala tayo sa mabuting balita. Dahil ang mabuting balita, ito ba ay tungkol sa kasamaan o tungkol sa kabutihan? Yon. Talagang mapagtagumpayan natin ang kasamaan sa pamamagitan ng mabuting balita. So ngayon, alalahanin natin ang mga dapat nating gawin para mapagtagumpayan ang kasamaan. Ano yung una? Ayon sa unang pagbasa, kahit na halos lahat ay gumagawa ng masama, dapat patuloy tayong gumagawa ng mabuti. Nangyayari ba ito? Saan nangyayari? Dito?
Sa mga opisina, no? Sa bahay din pala. Kahit sa opisina ng di dito sa parokya dito, ano? Yung nalaman ko, sa parokya, sa opisina ng parokya. Halos lahat na ng empleyado gumagawa ng masama. Pero mayroon ding nag-iisa na lang siya. Patuloy na gumagawa ng mabuti. Sinasabihan pa nga daw siya, makisama ka na sa amin. Ikaw na lang nag-iisa. Oh, ang hirap noon, di po ba? Oh. Kaya nangyayari, di ba? Kahit sa ibang opisina, nangyayari po yan, di po ba? Gumagawa ng kasamaan, halos lahat. Hindi po ba? So, pero kahit na ganon, patuloy pa rin tayo sa paggawa ng kabutihan. Ikalawa, sa Salmong Tugunan, gawin nating guro at patnubay ang Diyos na mabuti at makatarungan, para tayo rin ay maging mabuti at makatarungan. Ikatlo, ayon sa ikalawang pagbasa, mamuhay tayo hindi ayon sa hilig ng laman, kundi sa patnubay ng Espiritu Santo. At ikaapat, ayon sa Ebanghelyo, talikdan natin ang kasalanan at maniwala sa mabuting balita. Kaya kapag ginawa natin tong apat na ito, tayo ba ay talo o tagumpay sa kasamaan? Very good. So gawin niyo yan para maging tagumpay sa kasalanan. At ngayon, pambansang linggo ng mga migrante. Aywan ko kung yung mga iba sa inyo dito ay may mga miyembro ng pamilya ng migrante. Mayroon ba? Mayroon. So ipanalangin natin silang lahat na mapagtagumpayan nila ang kasamaan saan man sila naroroon. Amen? Dahil hindi natin masasabi na kung saan sila pupuntang bansa, puro kabutihan ang naroon. Tama ba yon? Puro kabutihan? Hindi rin. Kaya dapat nga natin silang ipanalangin.
Para sila'y magtagumpay sa kasamaan, upang hindi sila mapahamak, kundi sila ay maligtas. Ipanalangin ba natin sila? Amen? Yun.